Kung tumataas ang bilang ng mga pagbubuntis ng mga 10 hanggang 14 years old, hindi ba dapat lang merong sex education sa mga edad 8 o 9? Yan ang tanong ng isang health official sa pagdinig ng Senado tungkol sa kontrobersyal na Comprehensive Sexual Education o CSE.
No, don't give it to kindergarteners. But probably, let's look at 9 or 8 years old. Kasi kung dumadating sa 11 years old yung impormasyon at nakikita natin na nakikipagtalik na sila from 10 to 14, baka kailangan maabisuhan na sila na mas maaga.
Yung pamangkin ko, 10 years old, nag-aaral pa lang mag-basketball eh. Kaya medyo, this is worrisome actually. No?
Sa datos ng Philippine Statistics Authority, higit 3,000 bata edad 10 hanggang 14 ang nabuntis noong 2023. Tumaas yan ng higit 1,000 sa loob lang ng 3 taon. Ayon sa Population Commission, mayroon pangaraw isang bata sa Sulu na 8 taong gulang lang nang nanganak noong 2023.
So, since the issuance of
Yes, Your
Sa DepEd curriculum, itinuturo ang sex education simula grade 6 o mga 10 years old pataas. Pero ayon kay Senate Basic Education Committee Chairman Win Gatchalian, nasa mismong Department Order 31 na ituturo ang CSE sa lahat ng
Garden to Key Stage 1. For humans to enjoy their bodies and being close to others.
Order number 31. It was meant to be comprehensive.
estudyante mula kinder hanggang grade 12.
And one of the ideas would be, Your Honor, is to prepare the children for the sex education proper. For example, in kindergarten, just the parts of the body.
Ani Gatchalian, nakakalito rin na pinapayagang gamitin ang UNESCO guidelines bilang gabay ng mga guro.
Let's just focus on, before we leave DepEd, no? Tinuturo natin sa mga 5 to 6 years old, kindergarten to, Key Stage 1, no? For humans to enjoy their bodies and being close to others throughout their lives.
No, Mr. Chair. Again, these are reference materials, but these are not entirely adopted by DepEd po.
In my opinion, if there's confusion, let's suspend it.
Nire-review na ng DepEd ang curriculum para sa Comprehensive Sexuality Education pero tuloy-tuloy lang daw ang implementasyon nito. Ayon sa DepEd, nakapag-train na ang nasa 400,000 na mga guro kung paano ituturo ang mga sensitibong topics sa CSE. Halos kalahati yan ng lahat ng mga teachers sa buong bansa.
Hearing, maipakita niyo po sa ating lahat, sa komite at sa lahat ng resource persons.
Nagkaharap naman sa hearing sina Senador Risa Hontiveros, may akda ng nakabinbing Adolescent Pregnancy Prevention Bill at ang numero unong kritiko nito na si dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno.
It requires that it be integrated only in the relevant subject. Paano niyo pag-uusapan ang multiple?
You were part of the Supreme Court that upheld the constitutionality of the RPRHS provision on age and development appropriate reproductive health education on which DepEd based its department order.
Paano niyo pag-uusapan ang sexuality, ang identity crisis? Pag-usapan po natin yon under another bill. Maaring sa SOGIE bill po, maaring sa ibang klaseng bill.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.
Pero hindi ito justify.